Araw sa Virgo kasama ang buwan sa Cancer. Ikaw ang analyzer na nagpapalusog. Ang kombinasyon ng Sun in Virgo at Moon in Cancer ay nagmumungkahi ng talento para sa pamamahala sa pang-araw-araw na operasyon ng childcare. Ang detalyadong pakiramdam ng Virgo kasama ang kalikasan ng pamilya ng Cancer ay lumilikha ng isang malakas na talento para sa konstruksyon, arkitektura, real estate, at mga pakikipagsapalaran sa pagkain. Para sa higit pang mga libreng video, bisitahin ang absolutely psychic dot com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang mag-download ng mga libreng A P I. Sundan kami sa Facebook at Twitter. Sixer Fems. Mag-subscribe sa aming channel. At tandaan, ang unang tatlong minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Tiyaking i-browse ang aming site para sa mga libreng horoskop, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta sa aming site o tumawag lamang sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong daan at pitumput pito upang makuha ang iyong unang tatlong minuto ng libre ngayon.